Nagpasya si Vladimir Putin na magpakitang gilas gamit ang nuklear na sandata. Matapos ipagpaliban ni Pangulong Donald Trump ang summit kay Vladimir Putin sa Budapest, nagpakita ang Kremlin ng sandatang nuklear bilang tugon. Ngayong araw, nagpalipad ang mga Ruso ng YARS Intercontinental na ballistic missile na may sandatang nuklear at kayang umabot sa Amerika. At si Putin naman ay nagyabang na ngayong araw ay isinagawa ang pagsasanay ng mga strategic forces ng Russian Federation gamit ang lahat ng bahagi ng nuclear triad. Sa araw ding iyon, malinaw na sinabi sa State Duma ng Russian Federation na kung di tatanggapin ng kanluran ang mga kondisyon ni Putin, handa ang Russia makipagdigmaan sa NATO. Pero may isa pang mahalagang insidente ng nuklear na pagbabanta ngayong araw na halos walang nakapansin. Ang totoo niyan, kasabay ng nuklear na pagsasanay ng mga Ruso, nagpakawala rin ang Hilagang Korea ng hindi bababa sa isang hindi pa natutukoy na ballistic missile patungo sa silangang dagat. Sa ganitong paraan, ipinakita ng dalawang diktatoryal na rehimen ang pagkakaisa nila laban sa kanluran. Ngunit nakakatawang panoorin ang nuklear na pagsasanay ng mga Ruso sa kabila ng katotohanang natakot mismo si Diktador Putin ngayon at tumangging pumunta sa G20 Summit sa South Africa. Ako si Alexi Pechiy. Talakayin natin ang paksang ito ng magkakasama. Pero bago tayo magsimula sa episode na ito, paki-subscribe sa channel na ito, mag-like, mag-iwan ng mahaba-habang komento sa video, at mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechiy News. Ang link ay nasa video description. Dito namin agad inilalathala ang mga natatanggap naming balita. Kung gusto ninyong suportahan ang operasyon ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o bayad na subscription. Paano ito gagawin? Nasa video description ang lahat ng detalye at paraan. Nakasulat doon, suportahan ang channel ni Alexi Pechiy gamit ang pinakakomportableng paraan para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo.
Magandang araw sa mga kasama.
Ngayon ay mayroon tayong
isang nakatakdang pagsasanay sa pamamahala ng mga puwersang nuklear gaya ng bagong iniulat ng Ministro ng Depensa, kaya't magsimula na tayong magtrabaho. Pakiusap, ang salita ay ibinibigay kay hepe ng pangkalahatang tanggapan ng Sandatahang Lakas ng Federasyong Ruso, Gerasimov Valery Vasilievich.
Pakiusap, Valery Vasilievich.
Kasama kataas-taasang komandante.
Sa pagsasanay, iminungkahi na bumuo ng mga hakbang sa pagsang-ayon sa paggamit ng sandatang nuklear.
Ang mga praktikal na aksyon ay isasagawa ng Mobile Ground Missile Complex mula sa Pambansang Estratehikong Paliparan ng Plesetsk at ng Strategic Missile Submarine ng Northern Fleet na Bryansk mula sa karagatan ng Barents Sea.
Noong Miyerkules, Oktubre 22, pinangunahan ni Vladimir Putin ang pagsasanay ng estratehikong puwersa ng Russian Federation gamit ang lahat ng bahagi ng nuclear triad. Ito ang literal na ulat mula sa press service ng Kremlin mula sa Situational Center ng Presidente na nakaupo mag-isa. Nagbigay ng utos si Putin na maglunsad ng intercontinental ballistic missiles mula sa lupa, himpapawid at dagat. Nakakatawa ang mismong aksyon na ito dahil si Putin ay mag-isang nakaupo sa isang bomb shelter at napakatapang, halos mayabang pa na nagbibigay ng utos na maglunsad ng nuclear missile. Ngunit siya mismo, sa di malamang dahilan, nagtago sa bunker at di pumunta sa testing site. Mula Cosmodrome ng Plesetsk papuntang testing site ng Kura sa Kamchatka, inilunsad ang Yars Intercontinental Ballistic Missile na may abot hanggang 11,000 km, kaya nitong abutin ang teritoryo ng Estados Unidos. Sa prinsipyo, ang pangunahing mensahe ay kaya ng missile tamaan ang teritoryo ng Estados Unidos. Kasabay nito, nagpakawala ng Sineva ballistic missile ang Bryansk submarine mula sa Barents Sea. May isa pa pagkatapos nito. Sa Kremlin, sinabi nila na kasama rin sa pagsasanay ang mga eroplano ng Long Range Aviation na Tu-95 MS na nagsagawa ng pagpapalipad ng air-launched cruise missiles. Sa puntong ito, magbibigay ako ng lirikal na halimbawa kung paano patuloy na bumubuo si Putin ng mga Potemkin Village. Pinapakita ang lakas ng sandatahang lakas ng Russian Federation, pero kitang-kita rin ang pagbagsak ng sibilyang sektor. Habang si Putin ay nagmamayabang gamit ang armas, kinilala sa Kremlin na ang Kazan Aviation Plant ay nakagawa lamang ng isang Tu-214 na eroplano noong 2025 imbes na tatlo gaya ng plano. Pero kung natatawa na kayo, sandali lang. Lumabas na ito pala ang kauna-unahang eroplano na nailabas mula nang magsimula ang malawakang digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Ibig sabihin, ito ang unang eroplano sa halos 4 na taon. At hindi pa yan ang lahat. Ang eroplano na Tu-214 na inilabas ngayong taon ay sinimulan pa noong 2019 at ngayon lang nila ito tuluyang nabuo. At alam mo ba, tungkol dito, ikinukwento ng propaganda sa mga Ruso habang ikinukwento ang tungkol sa himalang eroplano na ito. Ganito, sinabi ng propaganda na bago mag 2030 maglalabas ang Russia ng 113 na eroplano ng Tu-214.
Paano nila ito gagawin? Well, bukas pa ang tanong na yan. At naniniwala ang mga Ruso. At alam mo, nagsisigawan na sila na, ayan, malapit na raw nilang itaboy ang mga Boeing at Airbus. At lilipad na raw sila gamit ang sariling eroplano na Tu-214 na wala naman at hindi magkakaroon. Balik tayo sa nuclear training ni Putin. Ayon kay hepe ng General Staff ng Russia na si Valery Gerasimov, layunin ng pagsasanay ang pagpraktis ng proseso ng pag-apruba at paggamit ng sandatang nuklear. Pero sabi ng propaganda, iyon na raw yon. Ngunit kapansin-pansin na agad na nagpakita ng interes si Putin sa nuclear button kinabukasan matapos malaman na ipinagpaliban ni Donald Trump ng walang tiyak na petsa ang summit kasama ang Russian President sa Budapest na inaasahan sanang gawin sa loob ng susunod na 2 linggo. Ayon sa mga source ng Reuters, hindi natuloy ang pagpupulong dahil tumanggi si Putin sa konsesyon tungkol sa Ukraine. Hinihiling ng Russian President ang buong Donbass, pag-atras ng Kyiv sa NATO at malaking bawas sa sandatahang lakas ng Ukraine. Si Trump mismo ay nag-ulat kahapon na ayaw niyang magsayang ng oras hanggat hindi niya nakikita ang anumang pag-usad mula sa panig ng Moscow at Kyiv patungo sa tigil putukan. Sinabi ng Kyiv na handa silang itigil ang putukan anumang oras, ngunit malinaw na sinabi ng Moscow na hindi magkakaroon ng agarang tigil putukan. Dito lalo nagiging interesante ang lahat. Sabi ng White House sources, si Mark Rubio ng State Department ang nagrekomenda kay Trump na ipagpaliban ang summit. Kagabi, nagkaroon siya ng pag-uusap kay Ministro ng Ugnayang Panlabas ng Russia na si Sergei Lavrov. Pagkatapos nito ay nagpasya siyang wala nang saysay ang makipagkita pa rito para sa paghahanda ng summit nina Trump at Putin. At tama lang ito dahil nagsimulang magpahayag si Lavrov na hindi titigil ang mga Ruso sa pagpapaputok. Sinabi niya na ang issue ay hindi lang Donbass kundi buong Ukraine. Ngayon, gusto na ng Kremlin na pabagsakin ang pamahalaan ng Ukraine. Kaya sa administrasyon ni Trump, naniniwala silang hindi pa handa ang Moscow sa negosasyon. Pero para mas mapalakas ang epekto, lumapit si Putin sa kanyang katuwang, hindi kaalyado kundi katuwang, ang diktador ng Hilagang Korea na si Kim Jong-un. Ngayong araw, may isa pang nangyari na di napansin ng karamihan. Sa totoo, nagpalipad ngayong araw ang Hilagang Korea ng di bababa sa isang hindi pa natutukoy na ballistic missile sa silangang dagat, kasabay ng mga Ruso. Ayon sa pinagsamang komite ng mga hepe ng Estado ng Timog Korea, natukoy nila ang paglulunsad mula sa kanluran, ngunit wala silang ibinigay na karagdagang detalye. Ito ang unang pagpapalipad ng missile ng Hilagang Korea mula Hunyo, nang umupo bilang Pangulo ng Timog Korea si Lee Jae-myung. Dito, malinaw ang mensahe para kay Donald Trump. Ang totoo niyan, naganap ang pagpapalipad bago ang pagsasagawa ng Timog Korea ng Asia-Pacific Economic Cooperation Summit na gaganapin mula Oktubre 31 hanggang Nobyembre 1. At si Trump ay nakatakdang dumalo sa summit na iyon.
At may mga ulat na handa na siyang makipagkita kay Kim Jong-un. Ngayon, magkasabay na nagpapakita ng lakas ang Hilagang Korea at Russia gamit ang kanilang intercontinental ballistic missiles. Sa huli, idagdag ko ang pahayag ni Andrei Kolesnik, miyembro ng Defense Committee ng State Duma ng Russian Federation. Sinabi niya, handa ang Russia sa tunggalian laban sa NATO at ngayon, isa ang ating hukbo sa pinakamagaling sa mundo. Wala ring kapantay ang ating karanasan sa labanan. Ginagamit ng mga lider ng NATO sa Europa ang banta ng digmaan laban sa Russia para ilihis ang pansin sa mga panloob na problema at pasiglahin ang ekonomiya sa military-industrial complex. Ito ay hayagang paghahanda sa digmaan at pagpapalakas ng histerya kontra Russia. Sayang at ginagawa nila ito dahil hindi rin kami walang ginagawa. Sila rin ang dahilan ng paglala ng sitwasyon. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong mga opinyon at komento sa ibaba ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.